Paglipat naman ng animnapu't limang mga pulis ng Police Regional Office eleven, wala raw kinalaman sa politika. Ayon yan sa Davao City Police Office. Brigada Eman de la Peña, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala umanong kinalaman sa politika ang pag-relieve at pag-reassign sa animnapu't limang mga pulis at non-commissioned officer mula sa Police Regional Office eleven papunta sa ibang rehiyon ng bansa. Ito ay sa kabila ng tensyon sa pagitan ng Administrasyong Marcos at mga Duterte. Ayon kay Police Regional Office eleven spokesperson Major Catherine De La Rey, walang ibinigay na dahilan sa nasabing desisyon dahil ito ay nagmula sa Camp Crame. Gayunpaman, tiniyak niyang dumaan sa tamang proseso ang pag-reassign kung saan sabay na naapektuhan ang animnapu't limang mga tauhan ng P N P Davao. Tiniyak ng P R O eleven na hindi maaapektuhan ang mga operasyon ng pulisya sa pagkawala ng nasabing bilang dahil may sapat na puwersa umano ang papalit sa kanila upang hindi maantala ang mga programa at aktibidad ng law enforcement. Sa ngayon, wala pang impormasyon kung may mga papalit ng puwersa sa mga Davao Police na inilipat sa Cagayan Valley, P R O five, Mimaropa at Bicol Region. In the heart of changing lives, ito si Brigada Eman de la Peña ng ninety-three point one Brigada News F M Davao, the Music and News Authority.